Hello, hello guys! Magandang araw muli sa inyong lahat. Nandito po ulit kami sa Nalalata Falls para po magpalamig at mabawasan na rin po ang init na nararamdaman ng aming katawan. At yan nga po, bago po natin mapuntahan ang Nalalata Falls ay maglalakad muna tayo ng 200 meters away from the road, main road ng Bugan. At yan po, lalakad po kami at hindi po kayo magsasawa kasi sa buong paligid ay marami pong mga puno at presko naman pong maglakad papunta sa Nalalata Falls. At may mga more than 100 steps tayong dadaanan bago natin mapuntahan yung bukana ng Nalalata Falls. At yan nga po, hindi naman nakakapagod kasi pababa ang hagdan na yan. At mabubungaran po ninyo ang isang tindahan na kung saan nandyan na po lahat ng inyong pangangailangan. Kung kayo po ay hindi po nakapagdala ng inyong baon. At yan nga guys, nagkataon po, yan na ang sitwasyon at marami na rin pong tao na nandyan at marami na pong naliligo at halos wala na pong mapwestuhan sa dami pong tao na pumunta dito sa Nalalata Falls. At yung iba po ay naglalangoy na, lumalangoy kasi yan nga po ang init ng araw ngayon. At yan po, halos wala ka na pong mapwestuhan talaga. At yung mga cottages, kung gusto nyo pong pumunta at makakuha agad ng cottage, ay umaga po kayong pumunta dito para makapagpa-reserve ng cottage. At yan po, ang iba ay wala na po talagang ma-hire na cottage, kaya yan po, humanap na lang po sila ng pwesto dyan. At yan guys, kung nakita nyo, ang lamig ng tubig, napakaganda, napakasarap po magtampisaw. At yan po, dito po sa Nalalata Falls, meron pong mga portion ng tubig na meron pong pambata at pang-adult. At kung gusto niyo naman po na dun sa main falls ay meron naman po at pwedeng-pwede pong maligo ang mga bata at ang mga adult. Yan guys, nakita nyo, sobrang daming tao. Wala na pong mapagpwestuhan talaga. At yan. Yan, ganda. Ganda po. Yan.
Wow. Sulit. Ang entrance fee nga po pala dito ay 30 pesos sa lahat ng adult at 20 pesos naman para sa mga bata. At ito po ang perfect na puntahan kung kayo po ay nagtitipid para makapaggala. Yan, kasama ang pamilya, barkada, at kung sino man, loved ones, o yung mga mahal niyo sa buhay. Yan. Habang nandito po kami, marami pa pong pumupunta. At halos hindi po mapigilan ng mga tao na pumunta dito sa Nalata Falls. Napakaganda naman po talaga. Fresh na fresh yung hangin, yung tubig, at syempre, makakapag-unwind po talaga kayo. Yan, guys. At doon po sa nakita nyo, nandun po yung entrance ng falls na ito. At doon po rin kayo magbabayad. At yan, guys. At bukod nga pala dito sa falls, may marami po kayong makikita mga malalaking puno at mga cages. At hindi pa po naayos kasi yung daanan. At soon po ay pag nalinisan na po ay isa pa po sa mga tourist spot na pwedeng puntahan po dito sa Nalata Falls. Yan, guys, ang asawa ko at ang anak ko. Tapos na ata sila maligo. At yan nga guys, habang naghihintay, marami pa pong pumupunta. Marami pa pong dumarating na mga tao na kung saan na gusto nga po makita ang ganda, ang angking ganda nitong Nalata Falls. Yan, guys. Yan. Ongoing pa po yung paggawa dito ng cottages kasi halos wala na pong mapistuhan talaga yung ibang mga pumupunta. At yan nga po ang goal ng management na makapagtayo ng maraming cottages dito sa falls. At dito naman po ay huwag kayong mag-alala kasi meron po naman po nga nakatalaga na tanod at lifeguard dito sa falls na ito, na kung saan sila po ang magbabantay sa lahat ng tao dito para ma-maintain nga po yung peace and order. Yan, guys, dito nga po pala, kung may mga dala po kayong pagkain, ay nakikiusap po yung management na magdala po kayo ng plastic bag na kung saan kung tapos na po kayong kumain ay maaari niyo pong ilagay ang lahat ng mga basura na inyong dala para nga po ma-maintain yung cleanliness nitong lugar na ito. Kasi pag malinis po ang lugar, kaaya-aya naman po sa paningin o sa mata ng mga iba pang pupunta dito sa falls na ito. Ito po ay pinapangalagaan kasi ito po ay natural na gawa ng nature, na kung saan dapat lang po natin pangalagaan para ma-maintain po yung kagandahan ng lugar. Yan, guys, sa dami po, mga nakapwesto. Ayan po, mas maganda po kung gusto nyo nga kunti lang yung tao, ay pumunta po kayo sa weekdays. Sa Linggo po kayo kasi sa Sabado o weekend, talaga tiyak po, asahan nyo na marami pong talagang pumupunta. Halos wala na pong mapwestuhan po dito. Yan guys, ang ganda po ng lugar, napaka-presko. Hindi nyo po mararamdaman yung sobrang init na nasa labas kung dito po kayo sa loob nitong Nalata Falls. Kasi napakalamig yung ambon na galing po sa main falls. Ayan pong nagbibigay ng presko at sa katawan. Yan nga guys, yan nagbibigay ng lamig sa katawan. Yan guys, kung gusto nyo naman ng pang-adult, yan po, yung portion na yan ay tamang-tama po yung marunong maglangoy o lumangoy. Ayan po. At sa mga bata naman, yung nakita nyo, yun ang portion na ito para sa mga bata. Yan guys. Yan, ang ganda. Ang ganda po ng lugar. Sobrang dami ng tao, talagang halos wala nang mapwestuhan dun sa paliguan nitong falls. Yan guys. Yan, nature na nature po yung paligid. Yan, guys. At babala po, maaari po sana yung pakiusap ng management na huwag pong magbabandalism o magbandal sa lahat ng bato. Kasi yan po, para ma-preserve po yung kagandahan. Yan guys. Yan. Ang ganda guys. Perfect po sa lahat ng magkakapamilya na puntahan. Kasi bukod sa napakamurang entrance fee, ay talagang hindi po kayo magsasawa, hindi po kayo magsisi na pumunta dito. Yan po ang aking asawa at ang aking mga anak at pamangkin ng aking asawa. Guys, oh, ang ganda. Perfect na perfect po pang Instagram o pictures kung gusto nyo ng magandang picture dito. Yan po ang main falls. Yan guys. Ang ganda, ang lamig ng tubig. Talagang mapapawaw ka sa lugar. Yan guys. Ang ganda. Ang ganda po talaga. Yan, perfect sa mga bata. Kasi meron pong mga portion nga dyan na para lang sa mga bata. Yan. At maging watchful din po tayo sa mga ating kasamang bata. Kasi hindi po talaga maiwasan na medyo po may malalim na portion dito sa falls na ito. Kaya mas mabuti po na maging watchful kita sa mga kasama nating bata. Yan guys. Huwag po nating aalisin ang ating mga mata sa ating mga kasamang bata. Lalo po yung mga 3 years old pababa. Yan po ang kailangan ng atensyon para maiwasan po yung disgrasya.
At yan guys, kung gusto nyong puntahan po itong talon na ito, itong Nalalata Falls, ay nandito lang po ito sa Lubgan, Bula, Camarines Sur. Magtanong lang po kayo. Napakalapit lang po nito sa Nabua, lalo sa Palsong, sentro ng Bula, ay napakalapit lang po nito. At hindi po kayo magsasawa o magsisisi na puntahan ang lugar na ito. Kasi napakaganda naman talaga. Talagang matutuwa po yung mga kasama nyo dito. Lalo kayo. At kung gusto nyo ng magandang tanawin, magandang lugar, ito na po ang pinaka maisasuggest kong perfect sa mga nagtitipid. Kaya ito guys, paupo-upo lang muna ako at tamang relax habang nanonood sa mga naliligo. Ayan guys, bye-bye.